Maulan. So what's up, what's up po? Kailangan po tayo ng mga batang estudyante ngayon, maulan. Kakaon po tayo ng mga estudyante, lilibre po natin sila para sila ay makauwi ng hindi nababasa. Maulan po yun. Sigurado po ako, awasan na. Ito po yung ating part 16 ng libreng sakay para sa mga batang estudyante. Kaso nga lang, paawas na po sila. Kaya pupunta tayo ng school para kumaon ng mga batang estudyante para ihatid sa kanilang mga bahay kasi maulan. Kailangan tayo nila, mga kabulabog, mga kapatid.
Babagsak na talaga yan.
So ayun guys, nag-aawasan na po ang mga elementary. Medyo maulan po. Mag-aabang lang tayo dito ng mga batang isasakay natin
Naku, nadapa pa.
para hindi sila abutin ng ulan. Ka ba? O, sakay doon.
Kuya, puno ba yan? Kuya?
Sakay sa loob, yung walang sasakyan.
Ay, Deborah. Busit ka.
Sakay na. O, sakay na, sakay na. Pag inabot pa kayo ng ulan, ako po.
Dito ka.
JC, dito ka sa maliit.
Go. So, bye-bye, Fatima. Bye, Ren. Ayan, ano ni Ashley. Ay, ayun kay Maning yan. Kay Maning yan. So, guys, pauwi na kami.
O, sino bababa? Ha? O, baba ka, hindi kailangan ng bayad.
Wala nang bayad.
Baba. Ha?
Oh.
Sige.
<laughs>
O, sakay na.
Yan ang ating pasahero. Ah, nandyan pala si Vince. Bye-bye.
Baba.
Yan, si JC.
Ay, nako. Dapat alerto mo.
Baba ka na, Deb. Oh, wait. Maayos yun.
So guys, babalik tayo para kumaon uli pa ng mga batang estudyante. Baka kasi madilim, baka abutin sila ng ulan. Balik uli tayo. Post mo muna.
Ayun, sakay doon. Sa loob. Sa loob, sa loob. Yan. Sino ba yun to?
Ito pa, sakay natin. Sakay ka?
Sakay.
Ha? Sakay kayo? Dito ka sa kabila, Toy.
Sakay natin. Na, malapit lang.
Ha?
Hindi, wala itong bayad. Dali na. Ayaw mo? Ayaw. Yo, yo, has Ay, thank you. <laughs>
So yun, nakapaghatid tayo ng mga batang estudyante. O buti hindi tayo inabot ng ulan. Pero napakadilim po dito ngayon. Buti hindi pumatak ang ulan. Nakauwi sila ng hindi nabasa yung mga batang estudyante. Maraming maraming salamat po sa nanood. Huwag niyo po kalimutan mag-subscribe, mag-follow po sa aking page. Thank you, thank you very much po. At tayo nakatulong na naman po sa mga bata. O ngayon lang po pumapatak ang ulan, no? Buti na lang naihatid na natin sila.